Sir, unang-una sa mga nagbabalak po at yung may plano na talaga in the future na mag-alaga po nito.
Mm. Mm.
Unang-una yung pasensya mo sa pag-alaga.
Totoo.
Mm.
Yung caring mo sa isda.
Yes.
Huwag mo silang pababayaan na magutom, huwag mo silang pabayaan na hayaan mo na lang sila dyan para manginain na mag-isa or what.
Mm. Mm. Mm.
Tsaka pinaka-importante sir, lagi kang nakamonitor.
Mm.
Kasi ang isda naman sir, hindi natin namomonitor sa ilalim ng tubig yan.
Totoo.
24 hours kung ano yung nangyayari sa kanila sa tubig.
Mm.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday. Kaway kaway! Yan, partner! Sa araw po na to, andito po kami sa Science City of Muñoz. Dito yan sa Purok Tubi, Katalanakan, Barangay Katalanakan, no?
Barangay Catalan okay?
At kasama natin ngayon si Sir Ruel Ramilo. Kaway-kaway tayo, sir.
Ayan, Nueva Ecija.
Yes sir.
Nueva Ecija.
Ayan, at saka ngayong umaga po mga idol, pag-uusapan natin kung paano ang pag-aalaga ng giant gourami. Grabe partner, nasa 1.2 kilos yung iba. Yung isa nga kanina may isang kilo eh, nasa 3 to 5 months pa lang.
Po.
Ayun, ganun siya kabilis ang paglaki niya.
Yes.
So kaya kung interested po kayo sa video ito, please patapusin niyo po at mag-comment down below kung gusto niyo ba ang video ito.
Ayan. So, Sir Ruel, paano ba ang pag-alaga ng giant gourami? Kasi nasabi niyo po kanina, mas tipid po ito sa feeds, at the same time, mas mabilis lumaki compare sa tilapia.
Po. Ang pag-aalaga po ng giant gourami sir ay unang-una siyempre, ibigyan na po natin ng priority yung area, yung fish
Mm.
Area.
pond. Po.
Oo.
Yung paglalagyan po natin kasi si giant gourami po, hindi naman niya kailangan na masyadong malinis na pond o yung ating earthen pond.
Oo.
Kailangan niya yung may mga damo or mga source ng natural food.
Mm. Mm.
Mostly damo talaga. Ang mga kinakain niya, mga paragrass or kangkong, mga leafy vegetable, pwede natin ibigay sa kanila.
Oo. Mm. Mm.
So pag ginalagaan natin sila, i-culture natin, dapat sila lang yung laman ng isang area.
Oo.
Oh.
Wala kang ihahalo na kahit na anong klase ng isdang tabang or hito or what.
Mm.
So kailangan mag-focus sila sa isa't isa na sila yung nandun lang sa area.
Mm. Oo.
Yung hindi sila maabala ng ibang other species. So yun ang isang importante sa kanila.
Mm.
Pangalawa, yung source of water mo, siyempre, kung irrigated ka, much better.
Okay.
Or kung may deep well, okay din.
Mm.
Hindi naman sila maselan sa tubig, kahit naman hindi naman nila kailangan ng masyadong, o yung mga nilalagay natin pang oxygen, sila parang mga hito din na kaya nila mag self reoxygenate po.
Mm. Ayun.
Ganon.
Yun, ganun lang. Pero halimbawa, Sir Ruel, sa concrete pond, what do you think? Magsusurvive sila or may mga special na gagawin para lumaki sila doon?
Treatment. Apo, sa mga concrete pond po sir, pwede rin naman.
Mm.
Hindi rin sila maselan sa mga ganyang klase ng artificial pond.
Mm.
Concrete pond, trapal pond, or kung ano man yung create natin na klase ng pond.
Mm.
Sila sir kasi, mas kaya po nilang alagaan yung sarili nila.
Mm.
Kumbaga, ilagay mo man sa kahit anong lalagyan yan, mabubuhay at mabubuhay sila.
Mm.
Hindi sila, unang-una yun, yung oxygen.
Yun. Mm.
Hindi natin sila problema sa oxygen. Basta nabibigay lang natin yung pagkain na kailangan nila.
Okay, so mas hindi siya maselan talaga.
Oo. Oh, hindi sir, hindi po.
Partner, question ko lang kay sir, kung saan ba originated itong giant gourami?
Mm.
Sino ba ang umpisa nag-produce talaga nito?
Actually sir, way back mga 10 years or 15 years, nanggaling ito kasi from Thailand eh.
Oo.
Okay.
Andyan nag-umpisa yan, mga Thailand, India, andyan yung mga giant gourami.
Mm.
Sa kanila, ordinary species yan
Ordinary lang.
Mm.
ng isdang tubig tabang.
Mm.
So dinala dito, pinag-aralan ng BFAR, at tinignan kung kayang mabuhay, kayang i-adapt yung nature natin sa tubig.
Mm.
At dito nila nasimulan na paramihan.
Sa Science City of Muñoz.
Nasa Science City of Muñoz, Nueva Ecija.
Nueva Ecija.
Ayun. So yung kagandahan pala nun.
Apo. Yes, sir.
So partner, sa mga gustong mag-try ng ganitong species, kasi nga sa aquaculture parang nasaturate na natin yung mga
Mm.
Apo.
Mm.
tilapia, hito, ibahin nyo naman po yung mga alaga nyo.
Ayan.
<laughs> Kasi ang importante dito, paiba-iba tayo kasi itong advantages, sasabihin sa natin ni Sir kung ano ba yung advantages ng pag-aalaga ng itong giant gourami nga.
<laughs>
Ano ba yung advantages?
Apo.
Ano, i-compare natin sa tilapia, halimbawa po.
Yes.
Apo, apo. Yung pag-aalaga po ng giant gourami, sir, compare po sa tilapia, unang-una, sa katipiran ng pagkain.
Mm. Mm.
Okay, tipid ang pagkain.
Hindi, oo, kasi isang problema natin sa mga grower is yung feeds.
Mm.
Feeds, FCR.
Dahil sa tumataas ang feeds. Oo.
Oo.
Eh sila, si giant gourami po, pawala mo sa fish pan, minsan mo sa isang linggo bigyan ng feeds, okay lang.
Oo. Oo. Okay lang.
Oo.
So kasi sila, sabi ko nga, ang kinakain ay mga leafy, mga dahon, mga damo, kung anong klase po na pwede nilang kainin.
Mm.
At lumalaki sila dahil doon sa natural food na
Mm.
Ayun. Kaya pala dyan, na ganyan.
nakukuha nila. Apo,
Okay.
Ito may mga damo-damo.
yung napapakain din natin sila ng feeds, tulong na rin po para sa protein na
Okay.
Mm.
kailangan nila. O, yun din yung isang tulong natin para medyo mas mabilis naman din ang paglaki at saka yung bulas ng katawan.
Ayun. Kaya pala matataba.
Ayan. So Sir Will, medyo curious ako partner dahil halimbawa tayo naman kasi concrete pond. So, syempre, no question po tayo sa mga earthen pond dahil may mga damo-damo dyan or any mga pagkain sila. What if, Sir Will, dito sa concrete pond mag-aalaga ako is if interested ako at saka yung mga nanonood sa atin. Halimbawa from fingerlings po, pwede ba yan feeds at saka mga ilang beses po papakainin sa concrete pond?
Ayun po. Regarding po sa fingerlings na makukuha natin, let's say sabihin natin mga size 22, gaya rin sa tilapia, 22 to 14 or 17.
Oo. Mm.
Artificial feeds muna binibigay, yung mga primas.
Okay. Okay.
Oh, yun muna.
Oh, commercial feeds.
Oh, commercial feeds muna binibigay until na dumating sila sa point ng second month nila, nagbibigay pa rin ng feeds, pero pwede muna silang bigyan ng natural food, yung
Mm.
Okay.
mga lipi.
Oo.
Pwede na sila doon sa mga ganon.
Oo.
Sa maliliit na size, siyempre, kumbaga parang sa bata, binibigyan muna natin ng magandang pagkain.
Mm.
Okay. So yun pala partner.
Ay, mga artificial feeds.
So pwede
Apo.
Oo.
din pala sa start. Pero tanungin natin si Sir kung Ruel kung gaano na ba kalaki ang industry ng giant gourami sa Pilipinas?
Mm.
Kasi kakaiba eh.
Apo. Ngayon kasi sir, somewhere in Surigao kasi may mga nagsasabi na rin na nandun na rin.
Mm. Oo.
Meron na rin doon before.
Mm.
Kaya lang, ang naging problema, dahil sa mga tao na yung kagutuman ba,
Mm.
Oo.
hindi na napaparami.
Ayun lang.
Kinain agad.
Nakukuha na kaagad, nahuhuli. So, sabi nga nila, doon nag-originate yung mga giant gourami. Pero sa ngayon kasi, dito sa lugar namin, and sa ibang lugar din, nasa 40 to 50% yung startup ng gourami.
Mm. Na dumami.
Ay, ganun pala.
Oh, ganun dumami. Kasi ang ano nila sir, ang doubt nila, yung pag-aalaga.
Mm.
Mm.
Tsaka yung tagal ng production.
Ayun.
Kung gusto nila magparami, siyempre mag-aantay sila ng mga 3 to 4 years bago nila maparami,
Okay.
Bago manganak.
bago manganak.
Bago manganak.
Ayan.
So yung iba naman sir, yung ibang kliyente namin, nakakausap namin, somewhere in Cagayan, doon, mabili na yung gurami.
Mm. Oo.
Mm.
Ang ginagawa nila, hindi sila nagpaparami, kundi binibenta as market talaga.
Ayun lang.
Oo.
So,
Paano po? Papalakihin tapos bibenta?
Oh, parang tilapia na rin sir.
grow out na lang.
Oh, gino-grow out na siya. Ganun ang
So, yun partner.
Oh.
ginagawa nila.
So Sir Will, dito halimbawa bumili ng fingerlings, magkano ang presyo? Tapos halimbawa kung bibenta na grow out, magkano naman usually ang average sa market?
Opo. Pagka fingerlings sir, depende sa size.
Mm.
Meron po tayong binibenta for 10 pesos, meron din 14 pesos, 15 pesos hanggang 18
Oo.
Okay.
pesos. Yung mga 2 finger size, ito medyo mas pricey na yan sir.
Mm. Oh, mga magkano to?
Mm.
20 to 25 pesos na yan ang isa.
Mm.
Ah, ito.
O, ngayon sir, pagdating sa grow out naman sir, pag nag-grow out na tayo, sa market naman po, sa ngayon ha, ang nagiging lakaran po is 300 to 320 per
Mm.
Per kilo.
kilo. Ganun po siya.
Oy. So, times 3 pala sa tilapia.
Apo, maswerte na kung makukuha mo sa loob ng 4 o 5 buwan yung isa hanggang 2 pirasong kilo.
Wow. Uy, ganun kabilis?
Uy.
Ganun kabilis sir.
Isang piraso.
Pero kung feeds kaya, ano sa palagay mo Sir Will, mas mabilis ang feeds or yung may makain pa silang nadamo-damo tapos minsan na lang sa isang linggo magpakain ng feeds?
Actually kasi sir, sa feeds po kasi is tulong from protein eh.
Mm.
Oo.
Yung kasi yung kailangan ng mga isda natin.
Mm.
Pero yung mas mataas na protein ang nakukuha sa mga natural food, doon sila nagkakaroon ng reason para mabilis lumaki.
Sa earth pond. Mm.
Ayun.
Pero hindi naman ibig sabihin na halimbawa, nagpag-grow tayo dito sa natural, tapos baka hindi sila kakain ng feeds.
Ako kumakain naman din, sir. O, kumakain din.
Kumakain sila.
Pero yun nga, sir, pagkahulog natin, siyempre, ang expected natin, marami silang kakainin na natural food.
<clears throat>
So, nakakatulong yun sa mabilis na pag-grow nila.
Mm.
Ayun. So,
Oo.
Ayun.
yun po. So
Minsan, pag naglagay po tayo mga size 17 or 14, yung mga isang buwan lang, sir, halos 3 fingers ng laki nun.
Mm.
mabilis lang.
Oo, mabilis kasi may mga natural food.
So, yun ang kagandahan pala
Apo.
Mm.
ng ano, yun ang advantage ng pag-aalaga ng ano, ng giant gourami.
Apo.
Mm.
Oh, pero sir, dito kasi pag nakapunta na kami sa hito, tilapia,
Mm.
Apo, sir.
sa hito kasi according sa BFAR, yung range ng pwedeng ilagay sa per square meter, 25 to 35 pieces.
Apo, apo.
Mm.
Sa tilapia naman, 7 to 8 pieces per square meter.
Apo.
Mm.
Pagdating po sa giant gourami, ilang pieces po?
Sa gurami, sir, na halintulad din siya sa tilapia.
Okay.
Mm.
4 to 5 pieces per square meter.
Ganon.
Pwede po siya sa ganong range.
Mm.
Pagdating po natin sa mga concrete pan, dahil mas malalaki po yan, nasa 2 to 3 pieces lang.
Mm.
Ganun po siya.
Oh, so
Kasi malalaki po siya eh. Hindi
Oo.
okay.
siya po pwede na halos sa magsiksikan talaga.
Oh, yun.
Uy.
So, sir, partner, follow-up
<clears throat>
Mm.
question lang partner ha. Kasi nakita natin kanina, hinawakan ko yung puti, lalaki talaga.
Mm.
Ilang months na yun sila?
Mabigat, mabigat.
Oo, mabigat.
Apo.
Mga, siguro mga 3 to 4 to 5 kilos, gano'n ang isang piraso nun, sir. Malaki na.
Apo, mga ganun po.
Oo.
Yung golden gourami ko, sir, isa sa nasa ano na po siya, nasa edad na po ng 8 buwan,
Oh, yun, yun. Hinalikan ko yun eh.
Oo.
8 months. 8 months po siya. Yung pinakamalaki, sir, dyan, nasa edad na po siya na magto 2 years. Ganun po siya.
Ayun.
Tapos, nasa number of average kilo sila, 1.2, 1.8 hanggang 2 kilos.
Okay. So partner, yung ganong kalaki, kasi kakaiba.
Yan. Mm.
Sa atin kasi nakatry tayo ng gurami, pero yung native.
Native.
Ah.
Oh, ang lasa niya talagang native talaga.
Isda pa rin.
Oo.
Wala pa rin.
Pero sir, anong kaibahan sa tilapia ang ano giant gourami ang lasa?
Lasa.
Hindi pa kami nakatikim ng giant gourami.
Apo.
Pwede ba tayo mag-ihaw doon?
Apo. Pwede tayo mag-ihaw mamaya.
<laughs>
<laughs> Pwede tayo mag-ihaw mamaya.
<laughs> Baka mas <laughs>
Matikman nyo, yung nandun sa tangke, tingnan natin. <laughs> Actually, sir, according po sa BFAR, sabi nga po nila, the most tastiest fresh water fish talaga siya.
Ayan.
Kakaiba po siya, napakamalilamnam.
Oh.
Tsaka sila, sir, biruin mo kung ang bangus, ang tilapia, maraming tinik.
Ah.
Ano, sir? Sa kanya, sir, laman lahat.
Laman lahat?
Huh?
Mula likod hanggang baba, sir, laman yan.
Sir, hindi na pwede bawiin yung sinabi mo, sir.
Uy.
Oo, sir.
Kakain.
Hindi, totoo po yan. Kasi nung last time po na meron kaming hinuli, may bisita rin ako,
Totoo yan? Oh. Oh. Oh.
Mm.
kaya kami nagkatay.
Ah.
Oh.
Talagang, ano, hindi pa yung picture. Makikita mo, sir, buong buo yun. Laman talaga.
Oh.
Uy, so hindi siya matinik.
Tikman natin.
Ay, hindi, sir.
Kahit hindi mo lagyan ng Magic Sarap asin, malasa pa rin.
Ay, oo, sir. Ang pinaka the best po na
Ay, curious tayo dun.
Luto.
luto sa kanya, sir, yung pinangat sa sampalok.
Wow!
Ano yun?
Ayun.
Sabaw?
Parang paksiw yun, masarap
Pinangat.
May sabaw?
pa.
Wala sir, halos parang tinuyo siya sir eh.
Oo, parang
Pero pinangat, pinangat.
Ah, paksiw sa sampalok.
Kumbaga dito sa Ilocano, pinangat eh. <laughs> Pwede pinangat sa sampalok, pinangat sa kamyas.
Matitikman natin yun mamaya.
Pwede sir, tikman natin mamaya.
Oo, tandaan nyo yun ha.
Ayan.
At least.
So Sir Ruel, ako kasi curious lang. Halimbawa, eh, gusto ko siyang mag-alaga.
Aba.
Do you think may pagkakaiba ang pag-alaga sa earthen pond versus sa concrete pond kung sa size naman tayo magbabase? Saan mas mabilis doon?
Kasi sir, ganito yan sir. Bali, siyempre, may difference talaga. Kasi ang earthen pond, mostly maraming natural food.
Tama.
Concrete pond, ang isda, kahit anong pag-aalaga mo dyan, aasa siya sa bibigay mo pagkain.
Wala. Oo.
Oo.
So, doon siya mag-aintay.
Tama.
So, yung growth niya is possible na nag-aalaga sa earthen pond ng 5 months to 6 months, maaaring sa kanya mas mahaba ang range ng ano, pag-aalaga, pagpapalaki, pwedeng umabot ka ng 7 or 8. Kasi hindi naman talaga siya natural habitat.
Ayun.
Partner, ngayon pala nagkaka-interest na ako. After ng tilapia ko, mag-giant gourami ako.
Oo.
Apo, maganda po ang giant gourami.
Yan. Oh, matikman din natin doon. Oh, di ba?
Pwede. Kung anong lasa.
Pwede din yun sa'yo.
<laughs>
Sa akin?
Oh, di ba may raska na maliit?
Oo.
Ayan.
Try ko din.
Oh, try mo.
2 pieces, 2 to 3 pieces per square meter.
Apo.
Oh, intensive mo na.
Oo, so wag, baka masayang lang. Hindi naman lahat kaya ganun eh.
<laughs> Apo.
So, ang gagawin ng, siguro, thank you Sir Ruel ah.
<laughs>
So, yun po mga information na yun. At least, mag-ibang species na naman tayo. Sabayan nyo naman kami. Wag naman tayo purong tilapia.
Puro hito.
Actually, yan talaga yung ano, yan talaga yung isang advocacy ng VFAR na maipakilala yung sa mga grower ng tilapia or other species na pangtabang na pwede nating alagaan at i-market din.
Okay.
Ayan.
So, sa ngayon, nag-start tayo na makilala siya, at the same time mapag-aralan kung paano ang pag-aalaga. May mga interesado rin na gusto at malaman yung impormasyon na yun.
Ayun.
Ayun. Si Sir Ruel, paano kanila makontak?
Okay.
Anong number niyo po kung gusto nilang mag-inquire sa'yo about sa mga fingerlings
Apo.
Ilalagay namin sa description yung number nyo.
ng ano?
Apo.
Sige.
Bali, ang contact number ko sir dito po ay 0922-4547-077.
Gurami. Yan.
From Science City of Muñoz po dito sa Nueva Ecija.
Ayun. Sir, gaano katagal na itong farm mo?
Ayan.
At saka gaano na po kayo katagal na maalaga ng ganito?
Apo, kami sir, nag-start kami sa mga tilapia, yung mga black tilapia sir. 23 years na po kami dito.
23 years na.
Apo, 23 years
Okay.
Uy, tagal na.
na po kami rito.
Tapos yung sa giant gourami,
Gurami sir, nasa 4 years pa lang kami din sir.
oh, so kailan natin posibleng available sa market yung mga ano natin, fingerlings?
Yung mga fingerlings po natin sir, sa ngayon medyo malamig ang panahon, yung klima natin hindi rin kayang ano ng gurami para makapagparami. Either naman do sa ibang klase ng isda natin.
Oo.
Possible yan sir, mga April or May. Meron na tayo niyan.
Meron.
Apo.
Yan, dito lang yan binibreed.
Oh.
Oo sir, pinapawala lang sir namin dyan.
Dito.
Bahala na po sila dyan. Lumaki, manganak. Basta pag nakita na sir namin may mga pugad na sila sa ilalim ng tubig, nag-start na yun para mamisa.
Oo.
Ayan. So,
Paano naman makukuha yung fingerlings?
Ayun sir, bali yung iba sir, incubation ang ginagawa, incubate.
In-incubate niya na. Meron pong pugad yan.
Oo.
Magki-create sila ng pugad. At the same time, ma-harvest mo yon.
Oo.
Pag nakita mo na parang may oil na lumabas, parang lang mantika siya,
Mm.
Mm.
ibig sabihin may itlog na yun, sir.
Okay.
Mm.
So ngayon, pwede mo nang i-harvest yon para incubator.
Mm.
Ngayon, yung iba naman, natural spawning.
Okay.
Pinababaya lang nila dyan, hanggang sa dumami o lumaki,
Mm.
Mm.
makita nila, sa kanila hina-harvest.
Hindi kinakain ng mga ano nila?
Hindi sila, sir, ano, hindi po sila carnivorous.
Carnivorous.
Ah, so vegetarian.
Kasi sila po ay vegetarian. <laughs>
Ay, so kailangan pala natin ito ng mga lito siguro partner,
So yun.
Oo, sir.
pichay, kangkong, kung concrete pan pa rin.
Oo. Oh, hydroponics na.
Sa mga ano po.
Hindi, ilalagay, bibigay.
<laughs> Oo.
Bibili ka ng kangkong, alam mo, yung sobra mo na hindi mo na luto,
Oo. Pakain mo sa kanila.
Pakain na.
papakain mo sa kanila.
Apo.
Or yung mga litos or something, mga umbok na pitsa, yun ang itatapon mo para kumain.
Mm.
Mapapansin nyo, sir, yung ano, yung dumi niya. Pag dumumi siya, makikita puro durog na dahon.
Mm. Oo.
Ay.
Yung wala kang makikitang feeds.
Okay.
Kung pinakain mo, sir, ng feeds yan, at nakakain siya ng dahon, dahon pa rin yung mga makikita mong ano.
Ah, okay.
Ganun siya.
Ayos ah. So,
Ganun po sila, sir, kaano.
ay.
Ayan.
Tsaka yung kanilang ano, sir, species nila, hindi lang naman yan eh. Kasi itong nandito sa akin, mga ordinary species yan.
Mm.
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 Meron tayong golden, may albino, may red tail.
Mm.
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 Yung mga ganong klase, sir, ng kulay or mga rare color na
Mm.
Mm.
tinatawag, mostly nasa 1,000 na po ang presyo niya.
Oh.
Mga pet na po ang ginagawa doon.
Ayan.
Pet na.
Oo.
So, libo-libo na yung price.
Kapo.
Mas mahal na. So, sir, dito sa area nyo sa Science City of Muñoz, mga ilan kayo nag-grow ng giant gourami? Or kayo pa lang yung
May mga hatchery, sir, dito,
Mm.
Mm.
pero wala akong idea, sir, kung meron na rin silang alaga. Pero ako, sir, nagka-interest ako way back 2019 or 18.
Mm.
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 So, ginawa ko siya as una-una, hindi ko makita sa platform ng mga fish
<clears throat>
Oo.
grower na may nag-aalaga.
Totoo.
Mm.
Yun ang ganda.
So, ako po yung isang nag-post na try kong ibenta.
Oo.
Tignan ko kung papatok.
Mm.
Oo.
So, pinost ko siya.
Mm.
O yun, medyo nagka-interest yung iba at nakita nila yung sample, nakita nila yung possibility na, oy, magandang alagaan.
Mm. Oo.
Mm.
At kwento mo nga sir kung ano nangyari doon sa 170 plus mo na nagkaroon ng 90 na lang natira.
Ay, opo, kasi may <laughs> breeder po akong 109, 171 pieces.
<laughs> Oo. Oo. Mm.
Alagaan ko talaga siya na pang-breed talaga siya.
Malalaki na yon.
Malalaki na yun, sir.
Oo.
Eh, may mga buyer po tayo, opo.
Dumating kagaya namin.
May mga buyer po tayo na interested, eh, gusto nilang bumili, sir, ng fingerlings, wala pa tayo maiproduce.
Oo.
Ngayon, sabi nila, baka meron kang binibenta malalaki.
Mm.
O, merong mga nag-commit po sa akin, bili na lang ako ng 10 ganito for 35,000.
Oo.
10 piraso.
O, 10 piraso yun, sir. Dinadala ko na po sa
35,000.
3-5 isa, grabe mahal.
Aurora, sa Isabela, kung saan po yung ano, hanggang sa lumait na po yung bilang ng <laughs> aking mga breeder.
Breeder kasi. Yan.
Oo.
Hindi ko na po matanggihan kasi talagang interesado sila.
At saka yung advocacy mo din, siyempre kailangan natin
Mm.
Oo, sir, kasi hindi lang, kasi kung ako lang yung nag-aalaga, Baka mahirapan akong oh, di ba?
mag-expand pa. Expand. Totoo.
So sabi, ang ano naman natin is maipakilala,
Oo.
Sa market.
maparami. Oh, so kailangan introduce na natin sa mga gustong mag-alaga.
Yes, tama.
Para mas mabilis.
Ayan.
Ayun, oh. Hindi lang siyempre para lang sabihin mo ikaw lang kumikita.
Oo.
Dapat mai-distribute natin 'yan. Ayan.
Galing, magaling. Eh, mamaya partner, titikman doon natin.
Ayan.
Totoo ba yun, sir?
Opo, sir.
Ah.
Paulit-ulit ako eh.
Oo.
Ay, ilan na yun?
<laughs>
97, di ba?
Okay, papaano natin?
Oh, 96 na lang.
97 na lang.
Oh. <laughs>
96 na lang.
<laughs> Ayan. Importante matikman natin.
Oo.
Makita na.
Tama-tama may ano, may kamyas doon, papangat natin sa kamyas.
Oo.
Ayun, sa kamyas.
Ayun.
<laughs> Malakas na kami kay sir, ha?
So, partner, nagugutom na ako dyan.
Ah.
<laughs> Mamaya po
<laughs> Ayos, ayos.
Ayan.
makikita rin ng BFAR eh. Oh, andito rin, oh.
Ay, pupunta
Ay,
Andito rin
pala ang BFAR sa'yo.
pupunta ang BFAR.
ang BFAR. Oh.
Shoutout natin yung BFAR. Shoutout sa BFAR.
Sa BFAR, Science City of Muñoz po. Yeah.
Yan, kaway-kaway sa
Sa
Ayan.
inyo.
NFRDI.
Oo.
Yeah, ano pa?
NFRDI po.
In
NFRDI.
Apo. Sila po yung may project dito sa grower ng tilapia naman.
FRDI. DI.
So may pangalawang season po kami ng pag-grower uli.
Wow. Okay.
Nakakuha kami sa kanila sir ng libreng feeds. So inadapt namin yung project.
Ayun.
Ilang sako ba yan, sir, na feed, sir?
9.
Huwag mo nang hatiin. <laughs>
<laughs> Actually sir, sa dami po ng in-evaluate po niya na for the Region 3, kami po yung napili.
<laughs>
Wow.
Ah, isang pira. Ikaw lang isa?
Congratulations, congratulations, sir.
Yes sir.
Ay, pa-congrats nga, sir.
Nakakuha po kami ng 2023.
<laughs> Ayos, ayos,
<laughs>
Ayan.
ayos. So, sir.
So, maraming salamat mga idol.
Oh.
Partner, may question ka pa?
Hindi, tanongin natin si sir kung ano ba yung mga advices niya sa mga future growers ng giant gourami. Kasi sigurado, napapanood nila to, gaano kalaki. Tingnan mo, basang-basa nga ako kanina, tatatalsikan tayo.
Apo. <laughs> Apo.
Pero talaga nakaka-inspired yun. So ano ba yung masabi mo sa kanila, sir?
Sir, unang-una sa mga nagbabalak po at yung may plano na talaga in the future na mag-alaga po nito. Unang-una yung pasensya mo sa pag-alaga.
Totoo.
Yung caring mo sa isda.
Yes.
Huwag mo silang pababayaan na magutom, huwag mo silang pabayaan na hayaan mo na lang sila dyan para manginain na mag-isa or what. Tsaka pinaka-importante sir, lagi kang nakamonitor. Kasi ang isda naman sir, hindi natin namomonitor sa ilalim ng tubig yan 24 hours kung ano yung nangyayari sa kanila sa tubig.
Totoo.
So tayo bilang grower or nagpaplano, kailangan may willingness tayo mag-alaga. Alagaan natin sila ng maigi. Tsaka kung gusto natin silang paramihin, siyempre dapat mag-focus ka na kailangan mo silang paramihin.
Okay.
Ayun, nakala ko kailangan na lagi nakamonitor. Baka nanakawin eh.
Oh, mostly sir, gano'n nangyayari kasi may mga area <laughs> tayo na
<laughs>
Open kasi to eh, open.
opo, may mga open area.
Ayan. So maraming salamat mga idol.
Yan.
Sana po marami kayong nagustuhan sa part ng ating video mga idol. Kung tingin nyo po nagustuhan nyo yung ating video, i-like naman po mga idol. Mag-comment below kung interested po kayo sa Giant Gourami. At saka syempre i-subscribe po kami para updated kayo sa mga next videos upload po namin mga idol. I-click yung notification bell para ma-notify po kayo mga idol. At saka i-share na rin para marami pong makapanood.
Nga ba?
Ayan, so maraming salamat sa inyo mga totoo mga Inday. Please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At ngayong 2024, iba't ibang diskarte, iba't ibang technique, iba't ibang farmer hero ang mafe-feature namin kagaya ni Sir Ruel, no? Maraming salamat sa kanya. Kaya dapat po kung gusto nyo mag-giant gourami, no, maghanap na kayo dyan. Sigurado meron sa kanila dyan eh.
<laughs> Aba.
So, Tandaan nyo po, iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, iba't ibang farmer hero. Pag sinunod nyo yung diskarte nila, posible yun din ang magiging resulta. Mula yan dito sa Science City of Muñoz, kasama natin yung farmer expert natin, farmer hero natin si Sir Ruel Ramilo. Kaway-kaway tayo lahat.
Happy farming mga idol!
Kita-kits sa susunod na video.
Bye-bye!
Shout out ka, sir.
Shoutout po sa mga taga Science City of Muñoz. <laughs>
Oh. <laughs>
I-focus mo mamaya dito sir, lapit mo mamaya dito ha.
Ah, sige.
Pag na ganyan kami. Ha? Pre, pre! Ayan mga idol, so ito na yung ating giant gourami na pinaghanda sa atin ni Sir Ruel Ramilo mga idol. Kaya tapusin mo na yung email mo. Ang sarap nito mga partner oh.
Pinangat na gurami.
Walang masyadong buto daw ito mga idol ha. At saka ito daw yung tastiest, Tagalog mo lang, pinakamasarap na isda sa freshwater.
Ay, sarap nga!
Wow, ang sarap. Sarap ng pagkaluto. Anong pagkaluto nito sir?
Pinangat sa kami.
Pinangat sa kamyas. Yan.
Sarap nga.
Ayaw nyo magkanin? <laughs> Siyempre, magkain tayo.
Kain na tayo eh.
Malasa part.
Malasa ba? Siyempre, pinaghandaan talaga tayo ni ma'am.
Thank you, sir ah.
<laughs> Para matikman nyo, sir.
Yan. Eh.
Para may pruweba.
Oh.
O, tingnan nyo ah.
Kamyas yung ginamit, no? Kamyas.
Kamyas.
Ulo ah, akin yung ulo ah.
Ito na po mga idol, oh.
Akin yung ulo, akin yung ulo.
Yan, larga, larga.
Oh, ay!
Yan, sarap.
Eee, lagyan natin yan. Woo! La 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 la!
Gurami. 96 na lang natira sa gurami. <laughs>